Pakakawala na natin sa trap. Ayan, para masanay sila. Okay, sige. Go, go, go. Good morning guys, Ebong Loft TV. So for today's video, papakawala tayo ng ating mga bagong inakay, mga bagong warriors natin. Pakakawala natin sa trap at sasanayin nating pumasok sila dun sa ex-machina na trapdoor natin. Tara, kaya samahan nyo ako. Tara! So bago natin sila pakawalan, kailangan muna natin silang basain. Ayan, tapos kumuha ko ng masking tape para yung mga mahaba na yung pakpak, titipan natin yung kanilang pakpak para sigurado tayong hindi mag-overfly. Kaya mabuti na yung sigurado kaysa susugal tayo, baka mamaya biglang takasan tayo ng mga yan. Also for today's vlog, pag-uusapan natin ano ba talaga ang bulutong sa kalapate. No? Alam niyo, madaling-madali lang namang alamin yan eh. I-search mo lang sa Google, malalaman mo na. Yan. So pag-usapan natin para malaman natin ano ba tong bulutong, ano ba nagiging cause nito, saan ba ito nakukuha, ano bang gamot nito, at anong epekto nito sa kalapate. Kaya samahan niyo ako at pag-usapan natin. Ito na nga ang ating mga bagong warriors. 2, 3, 4, 5, 6, 7 plus 1 Oriental. Ayan. So yung titipan natin dyan, yung mahahaba yung pakpak. Itong si Kaluluwa Line, yung panganay. Tapos yung dalawang galing kay Kuya Joel, ito yung nasa dulo. Yung dalawa na yon. Ano pa? At saka yung bang isa, yung sa isang Kaluluwa Line na yun, ang haba ng pakpak nun ah. Pero tingin ko hindi pa ililipad kasi may mga balahibo pa eh. May dilaw pang balahibo eh. So yung tatlo lang. Kaya itong anim na masking tape, eh, saktong-sakto na to. So bago natin sila pakawalan, eh kailangang basain muna natin, paliguan, para medyo mapreskuhan at saka talagang siguradong hindi lilipad. Ayan, kasi basa yung pakpak eh. Ayan, so nabasa na natin. Ayan. Okay, nabasa na natin lahat sila. Pakakawalan na natin sa trap. Ayan, para masanay sila. Okay, sige. Go, go, go. O, labas, labas, labas. Yun, oh. O, meron na masking tape yun. Kaya nga yun, pwede nga pumitik, oh. Kasi tingnan nyo, oh. May mga malalaki na eh. Labas, labas, labas.
Labas, labas, labas. Oh, yan, labas. Sige. Labas, labas. Labas. Yan, labas kayo dyan. Yan. Sige, labas kayo dyan. Labas, labas. Oh. Ayun. Mukhang mga gutom ano. Ayan. Naku yun, medyo sasanay na yung isa oh. Yung galing kay Kuya Joel. Ako natatanggal yung masking tape. <laughs> Yari. Natatanggal yung masking tape. Basa kasi nung nailagay ko eh. Ayun pa yung isa oh, natatanggal din. Yun. So, hindi naman siguro yan pipitik. Sana wag. <laughs> So, pag-usapan natin habang nag-aantay, habang pinapanood natin sila, pag-usapan natin yung bulutong o pigeon pox, bulutong sa kalapate. Ano ba talaga ang sanhi niyan? So, ang bulutong ng kalapate ay isang viral disease, meaning virus. No? Magkaiba ang virus at saka bakterya. Kasi ang virus ay virus at ang bakterya ay bakterya. <laughs> So, magkaiba din ang gamutan. Yan. Kaya, di ba meron tayong vaccine. Yan. Ang vaccine ay ginagamit sa mga virus na sakit. Yan ay ginagamit na prevention para hindi magkaroon ng viral disease ang ating mga alaga. Yun namang mga antibacterial na gamot ay para yan sa mga bacterial infection. Okay? So, para yun sa kaalaman ng mga newbies, no? Kaya minsan, pag nakakarinig kayo na, halimbawa, may bulutong ang inyong kalapate, ang sinasabi, o bigyan mo ng mga antibacterial, ganyan. Sa isang banda, hindi siya nakakatulong kasi ang gamot sa pigeon pox o sa bulutong sa kalapate ay unang-una, walang gamot. Ayan, walang gamot dyan. Maliban na lang ay mabakunahan. So, gamot ba ang bakuna? Oh, hindi siya gamot. Guys, hindi gamot ang bakuna. Ang bakuna ay isang paraan para maiwasan ang pagkakasakit o yung viral disease. Kumbaga, prevention siya, no? So, hindi ka magkakaroon ng ng pigeon pox kung mabakunahan ng iyong kalapati. Okay. Siguro, pwedeng ikumpara mo sa tao na pwede sigurong magkaroon ka ng bawa, COVID, di ba? Pag wala kang bakuna sa COVID, pwede kang magkaroon ng COVID. Diba? Pero kung may bakuna ka na, hindi ka magkakaroon ng COVID. Or magkaroon ka man ng COVID, eh hindi malala ang tama mo. Bakit? Kasi ang bakuna ay parang ano yan eh, parang sabi nga nila di tayo veterinaryo, no? So ang mga bakuna, eh, sa ating pagkakaalam, yan ay virus din, pero napakahinang virus. So pinahinang virus yan na ini-inject sa atin, no? Pumapasok sa katawan natin para gisingin yung mga antibodies ng katawan at maging handa sila kung sakaling dumating yung mga virus na yun, tumama sa atin, eh naka-ready yung mga antibodies natin. Oo. Yan. So pinapalakas niya yung ating mga antibodies. So, yan ang purpose ng bakuna. Ganun din sa mga hayop. Okay? So ang mga bakuna, sinasabi nila, uy, pag binakunahan ka o pag nabakunahan yung alaga mo, masama yung sa mga hindi nagkakaroon ng mga hindi nabakunahan, yung mga katabing hayop o yung mga hayop na hindi nabakunahan. Eh, kasabihan lang po ng mga matatanda yun. Oh. So, hindi yun totoo. Dahil ang bakuna, in fact, ay nakakatulong pa sa mga kasama niyang mga hayop kahit hindi nabakunahan. Yun yung tinatawag na herd immunity, no? Kung may mga hindi mabakunahan pero napapaligiran naman sila ng mga nabakunahan na ibon, para na rin silang may proteksyon. Ayan. So, going back dun sa ating topic, oh, dinidifferentiate natin yung kaibahan ng isang viral disease at saka isang bacterial infection. So, saan ba kabilang ang bulutong? Ang bulutong ay isang viral disease. So, wala pong gamot yan maliban na mabakunahan ang ating ibon. Yan. So, itong mga ibon natin, may mga bulutong yan. Hindi lang nakikita pero sa mga balat niyan, eh, meron yan. Dahil hindi natin nabakunahan ng para sa bulutong. No, hindi pa tayo aware nung meron palang ganun, kaya hindi natin napabakunahan. No? So, learning yon. So, next time, eh, aalamin natin yan at magpapabakuna na tayo. Yan. Ngayon, ano ba ang Kailan ba nagkakaroon ng bulutong? Sa aking experience, itong mga inakay na pagka yung mga 20 days, no? 20 to 30 days, yan, dyan pumapasok yung bulutong, lumalabas yung bulutong nila. Pero pag bata pa sila, hindi pa sila tinatamaan ng bulutong. Ayan, kaya dito sa mga inakay natin, swerte ito na nakasurvive. Dahil hindi masyadong malala yung tama nila, yung bulutong nila. Ayun. Ngayon, saan ba nakukuha yung bulutong? Sabi nila, sa kagat daw ng lamok. No? Sa kagat daw ng lamok. Eh, maaaring tama yon. Pero hindi yung lamok ang dahilan. Kundi yung lamok, meron siyang daladalang viral disease na nagko-cause ng bulutong. So, hindi lahat ng lamok, pag nakagat sila, eh magkakabulutong na. So, yun. Maaaring yung lamok o kung anumang hayop na nakakagat sa kanila na merong dala-dalang virus ng bulutong. Ayun. Kaya anong dapat na prevention? Eh, unang-una, bakuna. Bata pa lang dapat mabakunahan nila o kailangan kumonsulta kayo sa veterinaryo para malaman nyo kung kailan ba talaga ang dapat na ma-administer yung bakuna sa bulutong. Okay, pangalawa, ano pa yung mga pwedeng pag-iingat? Yun nga, iwasan na makagat sila ng mga insekto tulad ng lamok. Ayan, eh, itong mga alaga natin, eh, hindi naman natin nababantayan minu-minuto, ano? So kung makagat man sila ng lamok, ayan, usually nakakagat sila dun sa mga parte na wala silang balahibo. Ayan, so kung makagat sila, kadalasan sa may ilong, sa tuka, sa may talukap ng mata, at sa paa, no? At kadalasan sa puwet din. Minsan yung mga kinakals ko na mga kalapate na puro bulutong, dun sa may bandang puwetan nagkakaroon. Ayun. So hindi natin alam kung doon sila nakakagat or dahil nagkaroon na sila ng virus, eh doon na sila tinubuan sa mga parte na wala silang balahibo. Ayun, kamukha nung sa may bandang puwetan at saka sa may paa. So ayan ang bulutong, no? Ngayon, antibiotic o yung mga antibacterial. Bakit ba binibigyan ng ganyan yung mga may bulutong? Sa totoo lang, eh, yan ay parang secondary na gamutan lang. Kasi kung halimbawa yung ibon mo ay nagkabulutong, humina ang resistensya, diyan napapasok yung mga ibang sakit. Okay? At yung mga sakit na yon, pag humina ang kanyang resistensya, ibig sabihin diyan na sila tatamaan ng mga bacterial infection. At yung mga bacterial infection na yon ay nagagamot ng mga antibiotic. Ayan.
Pero yung sakit na bulutong ay hindi nila nagagamot. Ang nagagamot nila yung mga secondary diseases na tumama sa kalapate dahil nga humina na yung kanilang resistensya. Ayan. So sa akin, kung talagang humina ang ibon, eh, hindi na yan pasok sa standard ko, eh kinakals ko na. Kasi wala nang silbi para gamutin mo yan. Kung humina na yung resistensya, paglaki niyan, mahina na. No, mahirapan na makarecover yan. Lalo na sa karera, hindi na matibay. Kaya talagang survival of the fittest, no? Kailangan ang ibon ay makasurvive mula sa pagkapisa hanggang sa mga 20 to 30 days bago iwalay ay hindi dapat tamaan ng grabeng bulutong na yan. Ayan. Kasi pagka nairaos nila yan, mga bandang 40 days hanggang 60 days, eh hindi na yan tatamaan ng bulutong, no? Sa experience ko, medyo malakas na resistensya niyan. Ayan, so hindi na yan magkakaroon ng bulutong. Siguro sa akin lang yon sa experience ko, baka sa ibang mga fancier eh tinatamaan pa rin. Pero pagka sa akin kasi, pagka yung gano'n na yung edad, mga 60 days, eh malakas-lakas na. Ayan. So pag lumabot ng 60 days o 2 months, okay na sila. Ayan. Malakas na. Ayan. Alright. So yan ang ating usapan. Diyan nagtatapos ang ating usapan tungkol sa bulutong. Ayan. So ano ba ang dapat gawin? Magpabakuna. No, bakunahan ng mga young birds sa bulutong, tapos iwasan makagat ng lamok. Ayan. Kung hindi nyo gagamutin ang bulutong, dahil nga walang gamot yan, yan naman ay gagaling. Kaso matagal gumaling. Aabutin ng mga 4 to 6 weeks, isang buwan at kalahati, bago matuyo yung kanilang mga sugat, yung mga parang bukol-bukol nila, yung mga yon. So, yung mga bukol-bukol na yun, yung mga bulutong, matutuyo naman ng kusa yan, mga hanggang 6 weeks. Yun nga lang, ang problema kasi pag sobrang dami, eh, talagang nahihirapan yung ibon at nagkakaroon na ng mga komplikasyon. Kaya sana yung mga kalapati natin, pag tinamaan ng bulutong, eh, kukunti lang. Yun, medyo matagal-tagal din ng 6 weeks, ha? No? Diba? At saka iniiwasan daw na wag niyong titirisin yung pinaka-bulutong na yon. Kasi pag tiniris niyo yon, magdudugo. At pag yung dugo na yon ay may dala-dala ring infection yun eh. So pwedeng yun pa makahawa doon sa ibang mga kalapati natin. By the way, ang bulutong pala ay nakakahawa yan ha, sa ibang mga ibon. Kaya alam mo, itong mga ibon natin may bulutong, pwedeng maghawa-hawa yan. Ayan. Kaya kung masyadong marami na yung bulutong, dapat ialisin nyo na. Ihiwalay nyo na. No? Hanggat maaga pa, ihiwalay nyo na. Pag sobrang dami na ng bulutong ng kalapati, ihiwalay nyo na or ikals nyo na. Kasi nakakahawa ang bulutong. So, dyan nagtatapos ang ating usapan tungkol sa bulutong. Balik na tayo dito sa ating mga young bird. Ayan. Eh, andito pa sila. Ayan, nagpapatuyo ng kanilang mga pakpak sa labas. Ayan. So, sana mabatcher natin agad itong mga to at walang overfly. Ayan, tatlo lang yung ano eh, yung nilagyan natin ng, dalawa lang yung nilagyan natin ng ano, masking tape. So, dyan nagtatapos ang ating vlog. Thank you so much for watching. Abangan ang next vlog. Ito ang inyong nervyosong fancier, EBONG Loft TV. Bye-bye!